Oh, magandang hapon. So ayun na, nakita na natin yung judgment ng Supreme Court. So diniklara na nila na unconstitutional yung impeachment complaint against the Vice President Sara Duterte. So maraming natuwa, marami ding hindi. Pero majority masaya talaga. Yung ibang mga abogado, especially yung mga liberals, sabi nila na talo yung taong bayan. Tapos sabi nung iba, especially yung Kamara, iaakyat nila na motion for reconsideration. Unanimous na nga, pero ayaw pa rin tanggapin. Noon namang kung maalala natin, nung kasagsagan pa ng ano, kaya sabi nung inano ng Senate na sinasabi nilang ay dinidelay yung impeachment trial, sabi nila na pupunta sila sa AC, sa Supreme Court, tapos ano sila. Ngayon, binigay na ng Supreme Court ang kanilang pagpapasya, ayaw na naman nila tanggapin. So, mahirap talagang kausap ang mga taong ito. Kaya mga kaibigan, masaya tayo talaga. Masaya. Especially kami taga Mindanao, masaya kami sa desisyon ng Supreme Court. So, yun lang. Mabuti naman yung si Claire Castro, sabi niya, nirerespeto nila yung desisyon ng Supreme Court. Sana naman pagsabihan din yung iba, especially yung mga naggagaling-galingan, yung mga abogado na may personal na interest talaga. Ewan natin bakit ayaw talaga nila ng due process. Gusto talaga nila yung sarili nila ang masusunod, yung pananaw ng kanilang partido o ng mga iilang tao lamang. So, ayun, hindi naman tayo abogado, kaya nagpasalamat tayo sa mga mahistrado na bumoto ng pagbasura sa impeachment complaint. So, ayun, maraming salamat. Bye-bye.